Question, if I may. One last question, Mr. Chair, Senator Risa. Madam Discaya, saan niyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars? Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Sir, yes po.
Samantalang, ilan yung luxury cars mo?
Nasa 28 po.
28 lang. Ano ito mga ito?
Yes.
Rolls Royce, Ferrari, oh, ano yung mga luxury cars?
I don't have a Ferrari.
Lamborghini.
No, no rin. Cadillac.
Saan binili? Saan binili? Sagutin mo na.
Saan mo binili?
Sa dealer po.
Sino dealer? Dito, local? Local dealer o sa abroad?
Free Bell Enterprises tsaka yung isa Auto Art.
Dito, sa Pilipinas?
Yes po.
Hindi ka nag-import?
No po.
Dito, may dealer ng mga Rolls Royce.
Yes po.
May dealer ng Rolls Royce dito.
Meron po.
Ano pa yung mga ibang luxury cars mo?
Yung anong tawag dito, yung Cadillac and the GMC.
Cadillac Escalade, ganon?
Yes po.
Oh.
The GMC. Yun lang po.
Sinong dealer?
I mentioned earlier Free Bell Enterprises and Auto Art.
Sa lahat ng kotse mo, yun ang mga dealers mo.
Dalawa lang sila po.
Dalawa yung dealers mo.
Yes po.
What other luxury cars do you own?
Yung iba dito na, the Maybach, dito ko nabili ni, yes po.
Maybach, Mercedes.
And then, yung iba, dito na rin yung Range Rover, the Bentley dito na rin po.
Bentley. O, paano kayo nagka-interest sa kotse? Bakit, saan nyo gagamitin yung 28 kotse na luxury cars?
Well, collection.
Araw-araw gusto mo magpalit ng kotse?
No, I have four kids that use it all the time for them to be taken to school.
Oh, four kids lang. O, di, bigyan mo tig-isa, pero 20, ilan yun? 20 ka mo? 28?
28, opo.
My God. And you bought that from the taxpayers' money?
No po.
Oh, eh.
Hindi po.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan dito.
That will be, let's allow our people to decide on that anyway.
Just, ano lang yung, linawin lang yung pangalan ng ano.
Senator Risa, sorry nagkamali ako.
Chairman, Chairman, just the two names of the dealers. Dealer ako ng kotse, kaya ako alam yan eh. Sino yung dalawa?
Free Bell Enterprises and Free Bell Enterprises and yung isa ano Auto Art.
Pinagkukunan mo ng luxury cars? Ha? Free Bell. Auto Art.
Yes po.
Okay, thank you.
Okay.
Sen. Risa, sorry kasi